Ito na, mga kabasketball, Coach Tim Cone ipinaliwanag kung gaano kahalaga na matalo ng ating Gilas Pilipinas ang koponan ng Guam. Pressure sa kanilang tapatan, bakit nga ba napunta sa ating Gilas Pilipinas? Kai Sotto sumama na sa Gilas practice at Quentin Millora Brown, sipag at depensa ang pangako sa mga Pinoy basketball fans. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update ni Coach Tim Cone patungkol nga sa ongoing na paghahanda ng ating Gilas Pilipinas para sa pagsisimula ng FIBA World Cup Asian Qualifiers kontra sa koponan ng Guam, ay ipinaliwanag nga ni Coach kung gaano kahalaga na maipanalo natin yung dalawang magkasunod na laban natin kontra nga sa Guam. Ayon kay Coach Tim Cone, ang main goal talaga ng ating Gilas Pilipinas ay ang makapasok sa 2028 Olympics, pero hindi natin ito magagawa kung hindi man lang tayo makakapasok sa FIBA World Cup at kung hindi man lang tayo mananalo sa Guam na mas mababa sa FIBA World Ranking natin. Especially yung apat na susunod na laban ng ating Gilas Pilipinas ay kontra sa dalawang pinakamalakas na bansa dito sa Asia na New Zealand Tall Blacks at Australian Boomers. Kaya talagang kailangan samantalahin na to ng ating national team. Kung kaya nilang tambakan, tambakan nila yan. At ayon pa nga kay Jericho Cruz, tama yung sinasabi niya na wala sa kanila yung pressure, no? Dahil nothing to lose nga, sabi nila. Dahil siyempre alam naman nila kung hanggang saan lang sila. Kumbaga walang masyadong inaasahan din sa kanila yung mga taga-suporta nila, 'di ba? Dahil alam nila kung mahihirapan sila sa atin, mas lalo sa New Zealand at sa Australian Boomers. Alam nila yon dahil first time pa lang nila nakapasok diyan nga sa FIBA Asia Cup, isang beses pa lang silang nanalo, no? At ngayon, mga kabasketball, kung mananalo tayo ng dalawang sunod dito sa Guam, malaki ang tsansa natin na makapasok sa susunod na round. Pero kung matatalo tayo ng dalawa, mahihirapan na po tayong makapasok. Dahil nga dalawang laro, dalawang laban kontra sa New Zealand, dalawang laban kontra sa Australian Boomers. Nasa atin yung pressure kasi, 'di ba, natalo natin yung Latvia eh. Natalo na natin yung New Zealand, 'di ba? Nung naglalaro si Kai especially. Kaya ngayon, kung matatalo tayo ng Guam, anong sasabihin ng mga Pinoy basketball fans? Matinding, alam niyo na, yung mga mambabash dyan, no? Samantala, sobrang excited naman ng bagong 6'10 big man ng ating Gilas Pilipinas na si Quentin Millora Brown Dahil sabi niya, no, parang napakahaba ng naging proseso ng kanyang pagiging local player sa Gilas Pilipinas dahil alam naman natin yung unang naging hatol sa kanya ng FIBA, pang naturalized player daw siya, no? Pero inasikaso niya ng kanyang mga abogado hanggang sa napatunayan nila na local player at inapprove nga yan ng FIBA na local player na etong si QMB na obviously shoe-in na rin para nga dito sa ating Final 12 kontra sa Guam dahil siyempre wala si Kai. Kailangan, kailangan natin ng mga big man. At ang ayon sa kanya mga kabasketball ay magtatrabaho daw siya ng husto, no? Especially sa depensa at yung kanyang sipag dahil yun lang naman daw talaga yung kaya niyang kontrolin at ibibigay niya lahat para sa ating Gilas Pilipinas na siyang inaasahan talaga sa kanya, no? Kasi wala naman tayong problema sa puntos eh. Nandiyan na sa mga big man, sila June Mar, scorer yan, sila AJ Edu, di ba? Nandiyan din sa wings natin sila Justin Brownlee, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, di ba? Sa mga guards natin, Dwight Ramos, Juan Gomez, yan, nandiyan sa mga pandepensa naman natin sa mga guards natin, di ba? Sila ano yan eh, sila Scotty, di ba? Saka etong si Chris Newsome, di ba? Sila Jamie Malonzo, pandepensa rin ng kumbaga specialty ng mga yan. So yun mga kabasketball, no? Siya nga pala si Kai Sotto na, andito na sa Pilipinas, nagpa-practice na kasama ang ating Gilas Pilipinas. Merong video na inilabas na nagsushooting na si Kai. At ang ito pa mga kabasketball ha, pwedeng sumama itong ating pambato si Kai Sotto diyan sa practice mismo ng ating Gilas Pilipinas. Allowed na po siya dyan. So, pwedeng makita natin siyang mag-practice kasama ng Gilas. Yun nga lang talagang wala pa siyang clearance, no, mula sa mga doktor para maglaro. Kasi alam niyo naman ang totoong laro, persahan. Pero kung ganyan, shooting-shooting lang, bantay-bantay na, di ba? Drill-drill lang, okay lang yan, kayang-kaya yan. Hopefully December makalaro na si Kai. Kaya mga kabasketball, anong masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.